Tudasin mo na, bro. Total, matagal na. Ayan. Ayan. Oo. Tapos.
Ang langsa. So ayun mga lodi, no. Uuwi na lang kami kasi yung tao na sinusundan namin, pauwi na siya. Tapos yung tinuro niya sa amin na bahay, malaking puno pala. Kaya nag-alinlangan kaming lumapit sa kanya. Tapos bigla pa siyang nawala. Kaya, bro, uwi lang tayo, bro.
Pumasok sa damit ko.
Ha?
Pumasok sa damit ko yung putyukan.
Pumasok sa damit mo?
Wala, nakalabas na.
Labas na. <laughs> Parang pinaglaruan ka ng putyukan, bro.
Putyukan dito.
Ayan oh. Oh, ayan. Yan sa likuran mo, bro. Ayan.
Meron ba?
Oo. Ayan, lumipad. Ang dami.
Sige, patuloy tayo.
Hindi ako masyadong nagtiwala doon kay Manong kasi Kay Manong, anong pangalan nun?
Lutang.
Lutang.
Talaga, Lutang yung pangalan niya.
Kasi yung tinuro niya sa atin eh, malaking puno.
Parang ano, kung totoo man yun, bro, baka
Baka siguro, no?
Siguro bahay.
Eh, naka ano siguro siya, no, nakakita ng bahay doon sa puno na yon. Tapos yung nakita natin puno lang.
Siguro baka engkanto yung nakita niya.
Kaya nga.
Parang matalas yung mga paningin nila.
Kaya ayun mga lodi, baka totoo talaga din yung tinuturo ni Manong kasi pilit niya talagang pinapaniwala sa amin na bahay talaga yung nakikita niya. Eh, sa amin naman, eh, malaking puno yung nakikita namin. Kaya, tara.
May bunga yung niyog.
Ah,
May bunga, may butong. Eh. Sarap ang butong pero baka mabarangay tayo dyan.
Oo. <laughs> Baka sa barangay natin abutin yung may-ari.
Dami talaga itong ano, yukan.
Maraming putyukan eh. Wow.
Dami talagang patyukan dito. Uy. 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 Andito si Manong oh.
Di ba yun si Lutang?
Oh, ayun si Lutang.
Boss, nandiyan ka pala, boss. Bakit ka napunta dyan?
Sinong hinihintay mo, boss? Ha? Sinong sila? Sinong sila?
Sino hinihintay mo? Sila. Sinong sila?
Wala namang ibang tao dito.
May mga kasama ka ba dito? Bro, tingnan mo yung buhok niya, bro, parang humaba.
Bro. Oo nga. Hindi ko napansin kaagad ah.
Hindi na siya nagdadala ng dahon.
Oo. Hindi ko na yan napansin. Kasi kanina dahon ang ginagamit niya.
Bakit mahaba na yung buhok mo, boss?
Kasi kanina may dala-dala siyang dahon. Eh, ngayon eh. Napansin mo ba na ang buhok niya eh, kanina?
Oo.
Di ba maiksi?
Oo. Mahaba na yung buhok niya.
Saan ka punta, boss? Ha?
Hinihintay mo sila. Sino sila? Wala ka na makasama.
Wala ka namang ibang kasama. Eh, anong sila? May yung mga aso mo ba?
Ay, yung aso mo?
Yung aso mo, hinihintay mo?
Ay, yung aso pala. Saan yung mga aso mo? Tawagin mo na lang siguro para lumapit sa'yo. Hindi pwede. Hindi pwede? Asa ka na? Uwi ka na? Sundan natin, bro.
Sige bro, sige bro.
Sasabay kami sa'yo pa uwi.
Pauwi na kami. Sabay na lang tayo. Ha?
Ano sabi niya?
Oh. Pauwi naman din kami. Sabay lang tayo.
May dala din yung flashlight, bro.
Oo. Nagtaka lang ako bro, bakit humaba yung buhok niya?
Eh, siguro kanina, bro, di ba na may na, ano niya, nakapurong yan.
Oo.
Pero ngayon wala na, baka mataas talaga o baka mataas talaga yung buhok niya.
Siguro nga no.
Ano kasi? May ano lang kasi may.
Bro, baka makaapak ka ng tae, bro.
Yeah.
Ay, mga tae.
Gamot yan bro.
Ha?
Gamot.
Tae ng baka.
Gamot yan bro sa ano, malakas maglakad.
Mau ba?
Oo. Yung malakas maglakad na tao, ipapakan mo ng ganyan. Eh, di ba mahina na?
Mapipiang talaga.
Oo. Sino ba talaga yung hinahanap niya? Aso eh, bakit nasa taas? Bakit sa taas siya nag-ano?
Sundan lang natin, bro.
Sundan, sundan lang natin.
May duda na tayo sa kanya pero kailangan
Kaya nga.
makita natin o mahuli natin siya akto talaga kung ano siya.
Oo. Huwag lang tayong magkumpiyansang lumapit kasi may itak eh.
Maitak, maitak.
Oo.
Hindi ko na anuhin natin siya. Normal lang talaga siya na tao. So hindi na natin malaman, bro, kung wakwak yan o talagang may diferensya sa isip talaga. Kasi normal lang talaga siya, oh.
Siguro no. Kasi lutang ang pangalan.
So malalaman natin mamaya kung ano pang mga ano natin sa kanya.
Oh. Ang bilis na maglakad eh. Biglang nawala. Nasaan na yun? Bakit biglang nawala? Biglang nawala bro. Malakas maglakad. Oh.
Uy, uy. Putig tiil.
Bakit po? Bakit po Manong na ano, biglang kang nagbago? Huwag kang magpiyansa bro.
Parang may diferensya talaga to, bro.
Ha?
Bakit ito? Galit ka ba, boss? Parang atakihin tayo, bro.
Kaya nga.
Uy.
Parang nagagalit ah.
Boss, galit ka ba, boss?
Parang nagagalit bro. Huwag kang magkumpiyansa bro. Huwag kang magkumpiyansa bro.
So, bro, parang
Ano bang nagawa namin sa iyo na ano, hindi mo nagustuhan? Eh, tanong lang namin kanina na sabay tayong mag-uwi.
uwi. Iba na yung boses niya.
Iba na yung boses bro, huwag na tayong magkumpiyansa bro. Sige, kung gusto mo eh, maglaban, eh, maglaban tayo.
Lalabanan mo bro.
Sige.
Kaya mo?
Sige. Kakayanin bro.
Sige bro, sige bro. Pero nandito lang ako bro. Huwag mo lang.
Sige.
Parang ano bro, parang hindi tatatalab yung ano bro. Parang physical na labanan talaga yung mangyayari ngayon bro.
Parang, gusto mo ng pisikalan.
Pisikalan siguro.
Wala.
Lalala.
Bro, pakihawak. Gusto mo ng pisikalan.
Bro, wag kang kumpiyansa bro ha. Alalahanin bro, may edad ka na.
Sige, sige.
Uy, uy! Lolo, uy, ingat bro, baka tamaan ka. Di kamay. Oh! Oh. Uy, uy!
Lakas bro, lakas bro.
Malakas, malakas. Bro, pag di mo kaya bro, gamitan mo ng, patalin mo ng pangontra bro. Oh! Uy! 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 Bro! Huwag ka lang kumpiyansa bro ha, baka wag kang magpahawak bro, baka may lason yung kamay niya at madali ka. Yan yung mahalaga. Mm. Oh. Oh. Bro, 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 bro. Ah. Oh, yan. Bro. Bigyan mo ng pangontra bro para matapos natin bro.
Sige.
Sige. Oh, ayan. Ayan. Tapusin mo na yung wag na yung pampahina, pampapatal na. Oh, ayan. Pa, malakas din. Oh. Mm. Uy, malakas din. Puti kamay. Malakas din. Uy. Ang lakas bro, ang lakas. Oh, ayan, ayan. Bro. Ayan.
Bro, Smoke, gamitan mo yung pampatanggal ng kapangyarihan para matigas. Yung pampatanggal. Pag manawala yung kapangyarihan niya, madali na lang yan. Ayan na. Ayan na. Gi, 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 paluapan mo para madali. Ayan. Ayan. Oh, ayan. Oh. Oh, ayan. Oh. Yan, sige. Bigyan mo, bigyan. Kunin mo yung itak, kunin mo yung itak. Baka ma...
Yung itak bro. Yung itak bro.
Sige.
Kunin natin.
Ikaw nang bahala. Tudasin mo na, bro. Total, matagal na. Ayan. Ayan. Oh. Tapos.
Ang langsa na.
Sige bro, sige bro.
Da. Patay. Da, kirig-kirig.
Kamay ko.
So ayan mga lodi. Medyo nahirapan tayo ngayon. Grabe.
Sunugin natin yan, bro.
Sige bro.
Uy, uy.
Uy.
May bro. May kasama to, bro.
Ha?
May kasama.
Uy.
May kasama, may kasama.
Kay, yan siguro hinihintay niya. Bro.
Baka yun yung sinasabi niyang hinihintay niya.
Kaya nga.
Yung sinasabi niyang aso niya. Pero wala naman tayo nakikitang aso.
Yun siguro ang hinihintay niya. Oh.
Bro, meron talaga bro.
Ha? Saan? Hala.
Nandito lang, nandito lang.
Sige, lumapit ka para magaya ka sa kasama mo. Huwag kang magkumpiyansa, bro.
Bro, kakaibang aswang to bro. Nararamdaman ko kakaiba to.
Uy.
Kakaiba talaga.
Hala. Huwag kang magkumpiyansa.
Ah, malakas, malakas.
Uy. Parang pasulpot-sulpot oh. Napakalakas niya eh.
Kakaibang wakwak to.
Ayan, ayan, oh, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh. Ayun.
Bro, bro.
Bro.
Kakaiba talaga to. Nararamdaman ko bro, kakaibang wakwak to. Tara, tara, tara bro.